two thousand years ago nang ang Panginoong Hesus ay dumating, at siya ay nagturo patungkol sa Secret of the Kingdom of Heaven, sa pamamagitan ng talinghaga. Sa pamamagitan nito, ay naitago ang kaharian ng langit. At mababasa din natin sa Matthew chapter thirteen verse eleven na, may mga tao na binigyan ng karapatan na makaunawa sa mga bagay na talinghaga. Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter thirteen verse eleven, sumagot siya, ipinagkaloob sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga tungkol sa kaharian ng langit, ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila. Amen. Sinasabi ng Biblia na kung hindi natin mauunawaan ang mga bagay na talinghaga ay hindi rin tayo makatanggap ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Basahin natin ang sinasabi sa Mark chapter four verses ten to twelve, nang nag-iisa na si Jesus, ang ilan sa mga nakikinig ay lumapit sa kanya kasama ang labindalawa. Hiniling nilang ipaliwanag niya ang talinhaga, sinabi niya, ipinagkaloob na sa inyo ang karapatang maunawaan ang hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinhaga, nang sa gayon, tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakakita, at makinig man sila ng makinig ay hindi makakaunawa. Kung gayon, sana'y nagbalik loob sila sa Diyos at nagkamit sana sila ng kapatawaran. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin kung bakit kinakailangan natin na maunawaan ang mga bagay na talinghaga, upang makamtan ang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Kailan natin mauunawaan ang mga bagay na talinghaga? Ipinangako ng Panginoong Hesus na darating ang panahon ay ipapaunawa niya ang mga bagay na talinghaga. Basahin natin ang sinasabi sa John chapter sixteen verse twenty-five. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng patalinhaga. Subalit darating ang panahong hindi na ako magsasalita sa inyo sa ganitong paraan. Tuwiran ko nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Amen. Ito ang panahon na ipinangako ng Panginoong Hesus upang maunawaan na natin ang patungkol sa kaharian ng Diyos. Kaya kung tayo ay nagnanais na maunawaan ang mga bagay patungkol sa kaharian ng langit, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Our online Bible study and theology is ongoing para sa nagnanais na makapag-aral ng salita ng Diyos ng walang bayad. Kaya naman kung ikaw ay interested, comment I'm interested. Thank you and God bless.